Ayan oh. Tilapia at saka isdang ano. Fish. Oh, buhay pa yan. Dami. Mga kaisla. So bali naglambat pala kami dyan kanina sa may baybay lang ng dagat. Diyan. So pauwi na rin kami at naglatag lang kami dito ng lambat. So tatry namin yung kung may isda dito sa loob. Bali ito yung huli namin kanina. Ayan, dyan sa may, dyan lang sa baybay ka lang kami. Bali ilang bara lang kami. At may huli rin naman kaming, ayan oh, meron kaming isang banak. Tapos mga ito, mga sibu-sibuan. Ayan oh. Ayan, sariwan sariwa. Ayan oh. So bali tatabugin namin to. Yung lambat namin nandun sa dulo. At gagamit lang kami ng pangtabog ng ganito. Tara guys, samahan nyo kami. Tabugin lang namin. Nakadito sa kabila. Tabugin lang namin papunta sa lambat. Para mahuli sila sa lambat. Andun yung lambat namin sa may bandang dulo. Ayan. Bumukas na kasi itong ilog kaya pasok na rin siguro yung mga isda dito. So, bali may mga isdang tilapia rin dito. Ayan. Para matabog sila sa lambat. Ayan guys yung lambat namin. Dito, hayaan mo yan. Ito yung lambat namin sa unahan. Kailangan lang natin tabugin. Kasi kung hindi mo tatabugin, eh no, guys, may mga tumatalo na sa lambat. Ayun no, gumagalaw na yung lambat guys oh. Ay, huli na to. Ayun no, sa gitna gumagalaw din.
Ito guys yung lambat oh. Tingnan natin kung ano yung mga nahuli. Ayan oh. Tilapia at saka isdang ano, midyad or samaral dito sa iba. Meron dyan.
Wala na.
Hmm?
Tingnan ko lang.
Ayan yung isa. Ito guys oh. Tilapia pa rin. Diyan.
Wala na.
Ito pa hanggang dun to guys oh. Bali may tatlo dito sa unang layer. Tatlong piraso. Ay, ito pa oh. Ito pa. Midyad. Nung nakaraan guys, nakahuli kami ng alimango dito. Uy, tumatalon na. Banak. Yung isa sa pinakamahirap hulihin sa lambat. Yung isdang banak.
Bay na ba?
Mahirap matsambahan yan sa lambat. Ay, ito guys oh. Matsamba tayo ng banak. Saka isang tilapia. Ito. Midyad.
Hindi.
Ano. So, may tatlo rin sa isang pangalawang layer. May dalawang layer pa dito guys. Ayos. Uy, may isa pa. Ay, dalawa. Oh, tilapia. Saka isang tilapia rin. Ito pa guys oh. Isdang midya din. Isdang ilog. Ito pa isa guys oh. Banak ulit. Ito pa. Dami. Oh. Ito pa. Ito yung huling layer guys.
Ito, ang laki oh.
Tilapia.
Hmm.
Guys, oh, tilapia.
Tilapia ko.
Tilapia rin. Ayos.
Tara, tabog tayo pabalik.
Ayos. May laman guys.
Ayos. Bali, in-order ko lang yan sa online. Yung lambat na yan. Bali, halos pang tatlong beses ko pa lang nagagamit yan. Oh. Okay, pang ulam na yan. Try pa namin isang bara dun mamaya. Ayos. So, kakalasin muna namin guys. Kakalasin muna namin tapos maglalaglag pa kami ng isa. So, ayan guys, tapos na kami maglambat. At bali ito yung lambat na ginagamit namin. So, ma-order lang to sa online. Ayan, medyo madumi na lang. At sa bahay na lang lilinisan. So, ito pala yung mga nahuli namin lahat. At bali naka isang latag pa kami dun sa may unahan. At nadagdagan pa rin. So bali ito na lahat yung nahuli. Ayan o. Tingnan nyo guys, fresh na fresh to. Fresh na fresh. Ayan o. Sheesh. Oh, buhay pa yan. Dami. Oh, tingnan nyo guys oh. Isdang banak. Tapos may mga ano rin. Ito isdang ganito. Buwan-buwan. Ayan oh. Tapos banak pa oh. Ito yung masakit makatinik. Isdang samaral or balawis dito. Tapos yan tilapia. Ayan. Ito naman yung masarap panigang. Sibu-sibuan. So hindi na talaga lumalaki itong mga ganitong klase ng isda guys. Ayan.
Ito yung tunay na sibo.
Ayan. Ito naman ano, bugaong, garot. Ito ay yung talagang sibong lumalaki. So ayan guys, siguro may mga 3 kilo rin siguro to. Sariwang sariwa talaga yan. Ayos. Fresh na fresh. Ayan naman. Ayan lang. So, basta masipag ka lang dito sa isla ay hindi ka mawawalan ng ulam. At hanggang dito na lang. Yun lang guys. At paghahatian na lang namin to, dalawa. So hanggang dito na lang guys at maraming maraming salamat. Bye bye.